Balik po kayo sa akin.
Oo, normal lang. Kaso masakit lang. Ito. Normal lang nakakalakad.
Balik po kayo.
Ito lang sa
Dito po.
Ano ba yung
Dito po.
Okay, game. So, magandang umaga po sa lahat. So, ito yung pasyente natin. Masakit daw yung ano, balakang niya. Tapos, nakita naman natin yung lakad, hirap. Pero feeling ko hindi lang yun dun eh. Grabe yung gout nito sa katawan, no? Buk. Hindi, manid pala. <laughs> Ganun pala dito. Manid. Ang dami niyang gout. So, alam niyo, dati sobrang lala din ng gout ko. Wala naman talagang paggaling yan eh, bad trip yan eh. Alam mo yung tipong ano, sinunod mo na lahat ng bawal. Maga pa din. Di ba tayo may ganun eh, no?
Oo.
Yung lahat na ng bawal, inano na, sinabi mo lang hindi mo nakakainin, hindi mo na iinumin, ginawa mo na pero namamaga pa din. Try nyo. Ito, tulong to sa mga may, sa mga, ano ha, sa mga, ang tawag dyan, sa mga viewers natin na may gout. Share nyo to, makakatulong to. Hindi ko to ano ha, aksidente ko lang din to na-discover kasi one time may doktor dito, tapos nakita kong palakad-lakad dyan na namamaga. Tinuruan ako paano pagagalingin yung gout. Baka makatulong to. Tingnan nyo to. Ay, bawal kasi to eh.
Andun.
Si tatay taga Cebu, kaya pa yun sa ano, Sambong.
Ayun lang naman yung ano.
Yun lang naman yun eh, no? Bili kayo dun sa may Mercury o kaya dun sa may mga butika, yung sambong capsule. Inumin nyo yun 3 times a day, tanggal yan. Ay, nakakalakad na ako, nakakatakbo na ako. Kasi dati kapag pupunta ako ng SM, pag napalayo nga lang yung parking eh. Diba, kunwari malayo yung parking, tapos papunta na ako ng mall. Doon pa lang sa entrance, magana yung paa. 10 years kong ininda yun.
Tagal.
Totoo tayo, totoo. Ganun din to, no? Tapos pag ano, konting kain, maya di mo na ma-enjoy, wala na. Kaya kung ako sa inyo, try nyo yung sambong capsule. Wala namang mawawala. Ano naman yan eh. Herbal yan. Sa, ano lang ata yan, 8 pesos isa. 8 lang yan, mami. Mga ganun lang. So, kung may gout kayo, tapos kung yung iba nyo kamag-anak may gout, tapos nakikita nyo nagsasuffer na, ituro nyo yung ano, sambong, tanggal yan, promise. Tatay na paano ba kayo, tay?
Ano ba? <chuckles> Hindi ko alam sir eh. Parang yan nga siguro kaya nagkaganyan yan.
Ano po bang trabaho niyo?
Ano,
Dating driver.
driver.
Truck.
Ano yan sir eh. Bigla na lang, yan na, wala nang lakas.
Driver ka ng tractor.
Hindi, mga ano lang, light lang.
Pag may nakikita
May nakikita ang estudyante eh.
Pag may nakikita ang estudyante to na, oh, binubusinahan na kasi nila eh.
Binubusinahan.
Nag-OFW driver sa UAE.
Ay, hindi. Nakapagbuhat ng mabigat. Ayun, oh, bumigay oh.
Ah, gano'n?
Ayun oh. Madali lang naman to. Bago lang ba to?
Mm.
Kailan lang to, tay?
Yung ano,
Yung sakit mo?
matagal na yung, yan nga, yung gout.
Ay, hindi. Yung ano, yung manhid-manhid na masakit dito.
Eh, hindi ko naman ganong nararamdaman yan. Ang nararamdaman ko lang itong mga paa at saka yung kamay kong to.
Mga 1 or 2 years lang.
Oh.
Sige. Try na natin nga to. Palakarin na natin ito na maayos. Baka hindi rito makalakad na maayos kasi kahit matanggal ko yung manhid dito, yung gout nito, ang tindi.
Dami INC, no? Dami.
Oo, survey, no?
Ay, kalahati ng boto, INC.
Kaya na. Eh, baka mataas niya yung kamay niya ngayon. Andito yung naipit dun sa may batok niya, oh, kaya hindi niya mataas yung kamay niya.
Dadala mo relo ko, te. Hindi. Ay.
Tinapon ko na yung akin.
Kaya di ka naman nagmakita eh.
Hindi. Ah.
Yan na lang.
Hindi ka natulog eh.
Hindi ko nga namalayan na ano eh. Nauna pa nga ako natulog eh, sa kay Darlene Paul eh.
Uy, wow.
Wala akong ano.
Pagkape nyo. Pagkape niya, inabutan ko agad ito. Inom siya sunod-sunod. Sunod-sunod sabi.
Tat kalahating juice lang lagay niyo eh.
Di, tinamaan niya sa Red Doors.
Ilang buti ba yun? Ng gin?
Sungkit.
Apat yung
Basag eh.
Bigyan mo matsi.
Bigay ko daw sa'yo.
Ha?
<laughs> Bigay ko daw sa'yo.
Madaya ayan eh. Oh, ayan na. Oh, di ba wala na yung manhid? Pababa. Mukha nga lang 59 eh.
Magpapaon.
Kaya ano lang sir, kasi senior.
Opo. Hindi, mukha lang, mukha naman kayo tayo bata tayo. 60 na kayo tayo.
Mga
Ah.
Mukha lang kayo tayo
59 tayo.
59.
59.
58 nga lang eh. Sobra kayo isa eh.
Mas masakit pa yung nakaano kanina, nakaunan sa likod eh.
Mas masakit tayo yung gout. Walang kapantay yung sakit ng gout, promise.
Dahil pang bawal na sir.
Oo tayo. Sundin mo nga yung ano dyan eh, yung mga bawal. Ma-stress ka lang, mamaga.
Oh.
Paul, pabaon ka lang, Paul. Pumasok na yung dugo. Ramdam mo tayo, ayun tayo, lumakas na yung pakiramdam mo.
Oh, sakit.
Ano?
Oo.
Natanggal na yung mga manhid. Ano pala? Padaloy pala yung dugo.
Saan yung kape ko? Silagay mo dito.
Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang tama?
Yung ganito, nagbibideo yung ano.
Punta ako sa doktor.
Ito siya.
Matagal na ata to eh. May ilang taon na po ba to?
Yung mga sa gout niya,
Ah, yung dito po sa... Yung masasakit niya po dito sa...
mga 2 years.
Okay, so... Tapos na yung sa balakang, pero meron kaming hindi napakita kanina. Tay, pwede tayo upo ka saglit, tay. Tagilid muna tayo, ha? Kaya mabilis ako minsan. Tay, taas mo nga tayo yung kamay mo, tay. Yung isa, tay.
<laughs>
Taas mo nga tayo ulit, tay. Yan, tay. Gano'n nakatagal yan, tay, hindi natataas?
Ano siguro, mga taon na, 7 siguro.
Ano nakita dyan sa ospital?
Ano, nung pinano namin sir, ano eh, may crack daw maliit.
May crack.
Na ano siya, na dislocate, no? Tas may konting na gano'n.
Sabi daw.
Pero sabi ng doktor dati wala, no?
Mm.
Sino po nagsabi na may dislocate daw?
Yung ano, yung ortho, di ba? Ortho. Ano sir, inano ng ortho to, babakalan daw. Eh kaso, ang mahal eh, di namin kaya eh. Pinabayaan na lang namin.
Kahit bakalan mo yan, hindi mo matataas yan. Pag dislocate yan, hindi yan dapat nakaganyan. Pero, masakit hindi.
Oo, yan. Masakit.
Saan masakit yan?
Dito. Yan o. Pagka walang lakas, pagka ibababa mo, kailangan, yan nga, lalayan mo.
Walang lakas.
Huwag mo siyang bibitawan na gano'n, <laughs> masakit. Halimbawa, tinas na gano'n.
Opo.
Tapos, pagka bababang gano'n,
Kailan po siya na x-ray?
walang alalay, babaksak siyang gano'n, no?
2019 yun eh.
Pitikin mo nga. Mahina lang. Pag ganun lang, boys, ha? Pag ganun. Pitik lang. Mahina lang, ha? Okay, tatay, dapat tatay pag tinaas natin ganun, walang masakit. Okay lang na walang lakas, lalagyan naman natin. May masakit, wala.
Parang konti na lang.
Bababa ko.
Ayun, parang yung dito, yung sa gitna. Yung, parang siyang kumakaltag na butong gano'n.
Yun lang, pero walang masakit.
Yun yung masakit. Yung parang kikis-kisang gano'n.
Yun, ah. Wala, manipis lang yung cartilage kaya niya nararamdaman. Game, tatay. Wala, hindi dislocate yan. Ano yan? Naipit yung ugat niyan dun sa may batok. Hindi na, manhid eh, oh. Ayun, oh, manhid, oh. Ayun, oh, manhid nga sa likod, oh.
I'm a soldier.
Halika, tay.
Eh, dadapa ako?
Dapa ka ulit, tay. Ilan taon niyo na pong hindi natataas yan?
2019 eh.
2019 din. Puta. Dalawa kayo.
Yan pala daw.
Pero ay yung ano, baso mo.
Patay tayo nito, duguan to. Ang daming first session, tapos ang hihirap. Parang dumaloy-daloy dun sa maliig niya. Ang taas kasi ni tatay mag-unan, kaya bumigay yung mga liig.
Sarap up.
Hmm.
Tatay, nagagalaw mo na. Ramdam mo na.
Ano ba yung tawag sa mga paswerte sa tindahan? Kamukha ni tatay.
Ano kasi sir, ang lakas ng ngalay na ito eh.
Tay, wala na.
Malakas ang ngalay. Pagka nakatayo ako, hindi ako
Pag nakatayo ka niyan, dadaloy pa yan lalo.
Hmm.
pag naglalakad ako, konti lang, wala na.
Gustong-gusto ko talagang puntahan 'yan.
Madali lang naman kasi yan, ma'am. Tay, taas mo nga, tay. Ayan na. Tangina, ayan. Ay, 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 ayan na! Nataas na! Patay, o, di ba? Sabi ko sa'yo, hindi naman galing sa liig eh. O, ano?
Pero yung pababa, alalayan ko pa rin.
O. Wala pa lakas yan. Mga 3 days pa yan. Bago yan, ano.
Hmm.
Ano na eh? Numipis na yung muscle dun sa loob. Kaya kung mapapansin mo yung balikat ni tatay, mas maliit na yung nandun.
Mm, hmm.
Ayun, oh. Kaya yung nagkaganyan, tay. Na paano ba yan? Yung balikat niya?
Na-aksidente sa motor.
Sabi ko niya. Ayawan sa doktor yan.
Hmm.
Ano sinabihan ka wala na pag-asa?
Sabi niya, gusto niya bakal daw eh. Papalitan daw.
Napilipit yung ugat galing sa liig. Yun yung nangyari dyan.
Papalitan daw.
Hmm.
Kahit yan bakalan ng bakalan, hindi yan gagaling. Ugat yan eh. Kung nagpabakal ka, kung hawakan yung tay, ano, may bakal ka lang, pero hindi po rin naangat.
Hmm.
Naka-play to ah.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo, ginalaw ko ba? Oh, try mo tayo taas, tay. Try. Ah, taas na. Tayo. Ha?
Weh.
<laughs> Ah, di ba?
Pero ito pababa.
<laughs> Masakit pa yan tayo gawa ng ano. Ang nangyari kasi tayo sa loob.
Natatakot ako pagka pababa eh.
Yung pinaka-cartilage kasi ma'am, nung naipit yung ugat, nawala ng supply ng dugo, numipis na din. Kaya every time na igagalaw niya, yung buto nagtatama na. Kasi hindi na enough yung pinaka-bumper.
Hmm.
Pero yan, matataas na yan.
Hmm.
Di ba sabi mo kanina walang lakas to? Pag ginigrip, kanina tinesting natin.
Ah. Ah.
Ma'am, try mo, ma'am.
Ito sir, yung ano.
Yan, dapat mo yan.
Ano ma'am, malakas hindi?
Malakas.
Oh, sabi <laughs>
Masakit.
Hirap siya kanina yung pansulat yan? Di ba kanina hirap mo pansulat? Alis ka dyan, Paul.
Ito sir, yung kanan.
Ikaliwa yan eh.
Ayaw ka na. Hindi, madaya to, may gout to eh.
Oo.
Tatay talaga eh. Tatanggalin ko ng konti ah.
Kung kahit konti lang sir, okay na.
Dami talaga sa loob. Dami!
Nakaramdam parang ano yung buhangin.
Ang daming gout, grabe. Sa totoo lang, pag ito tinamaan, pag tinamaan tong ugat na to, itong sa liig, laging dalawa yan. Akala niya kanina, di ba hindi niya maisulat, pero try natin, baka makontrol niya na yan. Try oh.
Ayun, nagawa ko pala.
Sabi ko sa'yo, yun. Ano tayo? Baka nasulat mo kanina eh.
Sabi sa akin nag-live.
O, di ba? Sakit sa <laughs> Kagastos ka pa, ha? O, ayun, ganda na, no?
Ay, mama rin nagkasal.
O, game na. Ano tayo? Lock na natin sa balakang mo.
Sa balakang daw, Darnie.
Grip mo nga tayo kanina, walang lakas to eh. Wap, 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 wap. Okay na pala. Sige tayo. Kapatay. <laughs> Kanina walang lakas eh. Okay, team.
Repeat na?
Oo. So nakita niyo naman po, hindi ko alam kung anong tawag dun sa sakit ni tatay sa balikat eh. Hindi natataas ang naririnig ko sa mga parang solar plexus, parang gano'n eh. Basta bahala kayo dyan. May pila yan sa leeg.
Mahirap sa Bulacan.
Kunti na lang daw po kasi pogi dito eh. Dagdagan namin.
Nag-aalala kami para kay Paul.
Saan po talaga galing yan?
Sabi kasi ni Paul, "Ate, tara na, umuwi na tayo ng Antipolo. Nag-aalala ako, umuunti ang pogi doon, dadagdagan pa lang tayo." Taray.
Saka ano?
Ilan anak niya, ma'am?
Tatlo po. Ako tela ano, ilan.
Mga apat na yun, no? Ay. Wala pa lang wala yan.
Si bata eh.
Bata na. Sobrang, ano, hindi na bagay sa kanya doon.
Tapos naglalakad na yung itsura niya, no?
Hindi bagay sa kanya.
Hindi naman siya sapatos.
Tapon niya yun, ah. Ano talaga.
Hindi mo makikita malungkot yan eh.
Saka nagpagupit, Paul. Mas okay.
Ah.
Diyan muna kayo. Pagpahinga muna natin si tatay, ha?
Kaya para walang narinig ah.
I-video nga natin to si tatay after mga 2 months, no? Oh.
Dati mapakan mo yung ano.
Okay, so kita nyo naman yung katawan ko, di ba? Ang payat ko. Balikan nyo yung mga dati kong video, ang laki-laki ko doon. Si tatay, feeling ko kaya to pumunta dito kasi yung pilay, hindi naman kasi malaking issue yun dito sa amin eh.
Di ba?
Wala na lang yun. Kaya uulitin ko sa inyo ha, sa mga nanonood dyan. Walang sakit sa spine na hindi kayang ayusin as long as hindi durog. Kahit anong klaseng ipit niyan, kahit sabihin sa inyo ng ibang tao na pang-opera na to, yan dito. Lahat ng tama sa spine nagagawa ng paraan as long as hindi po durog, kaya namin ayusin yun. So, yung nakikita nyo kay tatay, kaya siya nakaganyan, gout po yan. Tapos etong part na to kanina, hindi to mataas. Kahit anong gawin, 6 years na. 2019 eh na ma'am. Pero ngayon tingnan nyo, tay, taas mo nga to tay. Hmm? Hmm? Ayan oh. Ugat yan na naipit. Galing yan sa disgrasya ng motor eh. Hindi, baka mamaya kasi dalhin nyo sa akin yung mga ganyang case. Hindi po lahat kaya kong ayusin ng ganyan ha. Kapag masyadong mataas yung tama, kapag masyadong ano, pag malapit masyado dito, oh. Ayoko galawin, bahala kayo dyan. So, first session ni tatay, ito na po siya. Halika tayo, sama ka sa akin tayo.
Lakad ka.
Sige, halika dito.
Ganun sila. Patay, lakad na lang tayo. Balik sa tayo. Okay na? Balik ka tayo, balik ka tayo.
Malakad na.
Okay na. Yung dito niya may tama sa tuhod niya.
Lakad na sa palengke.
Tay, may masakit sa tuhod dito no tay? Dito. Sa tuhod dito. Masakit to. Konti.
Hindi na sir, ganun ka ano. Yung ito na ano.
Ano to eh, kasi may mga masasakit to sa joint niya kasi gawa ng grabe yung, ayun yung gout niya oh. Nakaklose mo ba yan, tay?
Oh, ito yung ito ano. Mahirap. Pero ito okay ito. Okay lang.
Ah, basta yun po, yung ano po, baka po makatulong. Ayun, pansit-pansitan. Pag hindi sa inyo tumalab, try nyo naman yung sambong, yun. Subok din yun. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. Halika tayo.